Yo, sa bawat suntok, bawat galaw, Double K TV.
Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Mga idol, isa na namang bigating balita sa mundo ng boxing. Ang apat na Division World Champion at isa sa pinakarespeto nating mandirigma na si Nonito, the Filipino Flash, Donaire Jr., ay muling lalaban sa world stage. Ngayong June 14, 2025, sa Casino Buenos Aires sa Argentina, haharap si Donaire sa batang boksingerong Chilean na si Andres Campos, para sa bakanteng WBA Interim Bantamweight title. Grabe mga boss, kahit nasa 42 years old na si Donaire, hindi pa rin nawawala ang apoy. Bitbit pa rin niya ang bilis, timing, at power na kumitil sa maraming kalaban sa buong mundo. Mula sa legendary left hook hanggang sa veteran IQ, hindi talaga matatawaran ang legacy ng Filipino Flash. Pero wag din natin maliitin si Andres Campos. Batang boksingero, gutom sa titulo, may malinis na galaw at conditioning. Huling nakita siya ng fans matapos makipagsabayan sa mga top contenders sa Latin America. Kaya kahit walang kalakihan ang pangalan sa mainstream, delikado to kung sakaling balewalain. Tale of the tape, Nonito Donaire 42 years old, 42 wins, 7 talo, 28 KOs. Veteran, matibay, lethal puncher, at may pusong palaban. Andres Campos 26 years old, 15 wins, isa loss, 4 na KOs. Bata, mas mabilis sa paa, solid din sa body shots. Mga kabuksing, napakahalagang laban to para kay Donaire. Hindi lang dahil world title ulit ang nasa harap niya, kundi dahil ito ang patunay na hindi hadlang ang edad kung pusong kampyon ka talaga. Kaya mga boss, sabay-sabay tayong sumuporta. Kung ikaw ay Team Donaire, comment mo, "Let's go champ" sa baba. At syempre, follow, like at subscribe sa Double K TV para sa mga analysis, updates, at highlights. Dito lang yan, sa tambayan ng mga tunay na adik sa boxing.